So today pala, tuturuan ko kayo paano nga ba mag-Facebook ads, no, para sa mga rental property ninyo, mga Airbnb, mga for lease, or any property na gusto nyong i-advertise online pero nahihirapan kayo kung paano nga ba ito gawin sa Facebook. So sa video na to, no, hindi natin lalaliman sobra. Doon lang tayo sa basic para at least mas mabilis yung magets. At kung someday magkaroon ng mga public demand na gusto nilang tutorial na mas malalim, no, pwede tayong gumawa ng part 2 doon. So ngayon tuturo lang natin yung basic Facebook ads para magets nyo kagad at magawa nyo na mamaya na rin. Applicable nga pala to para sa mga Airbnb owners, apartment owners, mga nagbebenta ng bahay, or mga nagpapaupa ng bahay. So guys, dito na lang natin gawin yung tutorial, wag na dun sa screen recording kasi lalo pang tatagal sa kaka-edit natin, no? So from your Facebook page, gawa ka muna ng Facebook page mo at pag nandun ka na sa Facebook page mo, punta ka lang sa post na gusto mong i-boost, no, or i-advertise. So pwede ka rin gumawa ngayon kung gusto mo. So example, no, pwede ka mag-post ngayon ng post na gusto mong gawin. Pag-upload mo, pwede mo na rin i-boost. Pero pagpalagay na natin, ito yung napili mo. Yan. In-upload natin to last 2 days ago. Yan, yung 6 na kailangan mo para sa Airbnb or mga apartment business. So, pwede mong i-click tong boost post na yan para makapagsimula ka na mag-advertise. At after nyan, ganyan yung itsura na lalabas, no, sa mga taong potential na client mo pag in-advertise mo na. So, sa mga company, mapapansin nyo, di ba, pag mga Jollibee, mga ibang mga big companies, di ba, nakasulat sponsored. So, naka Facebook ads yun. Okay, so sa automatic guys, yan yung kiklik mo kapag gusto mo si Facebook na, no, yung mamimili ng mga relevant goal base, no, on the button label na pipiliin natin mamaya. Kumbaga parang automatic tutulungan ka ng Facebook. Pero ako hindi ko masyadong kiniklik yan. Dati, oo, nung medyo baguhan pa ako sa pag-ads yan. So ngayon hindi ko na kiniklik yan. Ngayon, pangalawa guys, kapag gusto mo naman makakuha ng maraming message sa tao, no, oh, mag-i-inquire sa'yo, click mo lang tong get more messages. Yan. Kapag gusto mo naman more views or video views, ito. May gusto kong pasikatin na video, ayan. Kung gusto mo naman makakuha ng leads, no, potential client na makakolekta ng mga information nila, get more leads. So, pag kinlik ng tao yan, lalabas yan yung form. Ayan. Anong name mo, saan ka nakatira, ano yung gusto mong bahay, mga ganyan. More calls naman kapag ito ay gusto mong kumuha or mangolekta ng mga cellphone number ng mga customer or mga taong may potential na tatawagan yung business mo. So, most likely ito yung mga tao na mahilig sa call or madalas mag-call, no, sa mga business transaction. So ngayon, dito naman tayo sa pangatlong level, no. Dito muna tayo sa send message button. So yung button na makikita ng customer sa atin kapag get more, especially pag get more messages yung kinlik natin, is ito yung lalabas.
Pwede ka mamili dyan sa mga yan, pero ako pinipili ko lang lagi ito, send messages. Tapos, learn more kapag website yung iyong pinopromote. No button naman kung ayaw mo. Book now kapag Agoda or mga booking site yung pupuntahan mo. Shop now, example, Shopee, Lazada. Sign up pag gusto mong mga tao sa'yo is magsa-sign up, no? May mga registration. WhatsApp naman, ito maganda rin itong WhatsApp message kasi libre tong ano to, apps na to, may wifi lang sila. Makakapag-direct message sila sa'yo kahit gaano sila kalayo sa'yo. No, call now naman kapag, ganyan, sabi ko kung gusto mo mag-call. Pero wag na natin click yung iba, doon lang tayo sa send message. Save natin. Tapos, special ad category kapag housing daw or social issues, electronics and politics. Pero ako di ko na kiniklik yan. Pero kung kayo, kung gusto nyo i-click kasi housing yan. Ano, ads for real estate listings, homeowners insurance, mortgage. Ako hindi ko na kiniklik, wala namang problema eh. Pero kayo bahala kayo kung gusto nyo i-click yan. O, dito naman tayo sa audience po. Sa audience naman guys, maraming klase. Advantage plus audience. Sabi dito, automatically created and adjust over time to reach more people interested in your business. So parang sa madaling salita, gagawa ka dyan ng minimum age ng mga tao na nandito. Yan, no? Pwede mo siya i-edit. Pwedeng 24 lang hanggang 57 years old, no? So location, saan mo gusto? Sa Malate ba? Sa Manila? So kunwari, ang gusto mong lugar is Cagayan de Oro lang kunwari. Yan. De Oro. Ayan. Northern Mindanao. Gusto mo silang, kung gusto mong makakita ng ads mo, ng mga taga Cagayan lang, yan yung kiklik mo. So, balik tayo dito. Pag gusto mo naman ng interest, may mga taong interest, mahilig sa food ba? Mahilig ba sa restaurant? Mahilig ba sa business? So, it's up to you kung ano yung client na meron ka ngayon. So, pagdating naman sa gender, pwedeng N, may male, female, or all. Ngayon, kung ayaw mo neto, ng Advantage plus audience, pwede kang pumili ng pangalawa, itong people you choose through targeting. So, itong mga taon to, parang ganun din kanina, no? Parang parehas lang din dito ka na, pero ito yung pagkakaiba niya. Actually, parang halos wala naman eh. <laughs> Okay, sa pangatlo tayo, people who like your page. So, kung may nag-like sa akin 35,000 na tao, malaking chance sila yung makakita lang talaga ng ads na ginagawa ko. People who like your page and people similar to them. Ito yung makikita mo mismo yung minsan yung mga Facebook post ng mga ano, advertisement ng mga company. Di ba nakalagay, your friend Carlo and Marites also like this page. Yun yung mga nakita mo sa ibabaw ng mga ano, mga sponsored post. So, yun yun. So, makakita nito yung mga tao nag-like sa'yo at mga kaibigan nila or kakilala or mga taong mahilig din sa hilig na meron yung mga kaibigan nila or people similar to them. So, pwede ka mag-create kung ayaw mo ng mga nabanggit kanina. Palitan mo yung pangalan, Yan, yun lang din. Parang pare-pares lang din siya. Magbabago lang to or magiging in-depth lang to or masyadong malalim lang kapag gumamit ka na ng Meta, no, yung ads ng Facebook. So sa placement, saan mo ba gustong makita yung Facebook post mo? Sa Messenger din ba? Sa Instagram? Ako, tinatanggal ko itong dalawa. Mas trip ko tong Facebook lang. Sa akin lang ha, pero kayo, kung gusto nyo sa Messenger, kasi nasasayangan ako dito sa Messenger, parang ang daming budget na nawawala lagi. Sa Instagram, hindi naman ako masyadong active, so hindi ko ina-ads doon. No? Tanggalin na natin. Ngayon guys, huwag kayo magkakamali dito sa presyo, no? Dati may mga time na sa Facebook, pag nag-type ka ng presyo, eh per day pala yun, hindi na pala for the whole week yun. So example natin, nakasulat dito 5 days. Etong 500 pesos natin for 5 days kunwari, gawin natin 10, 7 days kunwari. Ayan. Labas yung total mo dapat sa dulo, dapat 500 lang. Kasi dati nag-type ako dyan 500, eh 7 days, naging 3.5. Di ko lang alam kung nag-error o yun yung dating diskarte ng Facebook, no? Yun nga lang, make sure mo na yung dulo mo, no, is walang problema at hindi overpriced. So after nyan, kung okay naman na lahat, pwede mo na siyang i-boost post. Yan guys, disclaimer lang natin, no? Yung mga ibang Facebook post, no, na meron tayo, hindi lahat yung na-approve, no? Pwedeng in review muna, tapos kapag wala namang violation, so ma-approve yun. Pero may mga time naman, pwede ka magka-violation kapag, kunyari, merong copyright doon or merong mga video ka na nagawa na natamaan yung, kaya tulad niyan, may music sa likod ko. Pag yan na-detect ng Facebook, pwedeng maban yan or ma-stop yung ads mo. So, pinaka-the best, wala dapat logo ng mga company makikita sa background, walang mga ano dyan, yung mga company na malalaki, Nike, ganyan, kung ano-ano pang mga brand, no? Kasi may AI yung Messenger, yung mga Facebook na yan. Pag yan na-detect, possible na ma-take down yung mga post ninyo. Anyway, kung gusto niyo po ng mga ano pa, ng mga more tutorial pang ganito, someday siguro gawa pa tayo kapag maraming pang nag-request. Pero sa ngayon, yan yung tuturo sa inyo, yung pinaka-basic na pwede nyo magawa ngayon din.